Nilagang saging. Tama na ito. Tiga-tigalwa lang kami. Apat lang kami rito eh. 2, 4, 6, 8. Oh, sobra pa na isa. 2, 4, 6, 8, 10. Sobra ng dalawa. Yan ang merienda namin. Nilagang saging. Nilagang saging ang merienda namin. Lulutuin pa lang, lulutuin pa. Lulutuin pa lang, nilagang saging. Nilagang saging. Nasaan yung taklob? Taklob niya. Yan, yan ang aming merienda ngayon. Linggo. Linggo. This January 5. Yan, yung mga manukis. Oh, kain na kayo, kain na kayo. Alas 8. Ito yung Brahma, eh, oh. Special yung Brahma, eh. Unahin natin yung Brahma. Unahin natin itong Brahma. Kasi itong Brahma narito eh. Hoy, alis ka dyan. Doon ka. Oh. Eh, kain kayo, kain.
Yan. Talaga, ano yan? Solid na feeds yan. Wala eh, oh. Nabulok eh. Patay yung Madre de Agua, ayan oh. Kaya solo feeds na yung kinakain nila. Nag-iitlogan pa naman. Ayun oh, may tubig-tubig pa. Ayun. Wala, walang tumubo eh oh. Talaga patay siya. Kakadalawang linggo na eh. Walang tubig yan. Ah, mayroong ano. Mayroong daga na kumakain sa ano. Sa kawayan, no? May daga. Ah, ano kayo dyan, Brahma? Kamusta kayo, Brahma dyan? Ano, meron pa? Oh. Okay, bilisan nyo kumain at mamaya aakyatin kayo dyan. Aakyatin kayo ng Rhode Island Red. Wala, putik eh, oh. Tingnan natin yung may itlog dito. Uy, umitlog. Oh, dalawa. Kinuha ko na kagabi ang mga itlog na yan eh. Kasi sinalang ko na sa incubator. Putik pa rin hanggang ngayon kasi maulan eh. May dalawa daw umitlog. Dito kaya? Wala. Isa. Isa lang umitlog dito. Isa yung umitlog dito, ayun oh. Yun. Umakyat na yun, oh. Lalayo na yung dalawang Brahma. Ganda eh, oh. Malalaki ang katawan eh, oh. Brahma. Kumpara dyan sa Rhode Island Red.
So, yun. Inakyat na ng Rhode Island Red. Kaya pag magkakapera ako eh ano eh. Paghihiwa-hiwalayin ko na yung mga yan. Yung Androlop, Rhode Island Red at saka yung Brahma. Pati yung native doon sa tabing bahay. Balak ko dyan ilagay dyan. Wala eh, di pa nagkakapera eh. Ayan oh, dito ko ilalagay dyan sa kabila yan. Kasi may pamoste na ako, ayan oh. May pamoste na ako. Ayan ang update ngayon. Wala, hindi pa rin nagpakita ang araw. Kung magpapakita ang araw, medyo matutuyo ito. Kahapon nagpakita isang oras lang ng umaga, tapos nung hapon alas 5. Nagpasilip, wala pang isang oras kahapon ng alas 5. Oh, yan sila. Yan. Ang naitlog eh, hindi ko alam kung ilan yung naitlog eh. Kasi tatlo yung ano eh. Halo-halo na yung ano nito. Kasi yung isang Rhode Island Red na lalaki, hindi pa nasampa. Bata pa eh. Kaya ang sumasampa dyan yung mga Androlop. Yan oh. Yan. Rhode Island Red yan eh. Yan oh. Isang yan. Hindi ko pa nakita sumasampa eh. Oh, yan sila. Wala, putik eh oh. Oh. Mas maigi na rito kaysa na doon sa tabing bahay. Kasi doon sa tabing bahay talagang siksikan sila. Eh dito, nakakapag-ikot-ikot sila. Kahit na putik-putik lang. Oh, yan sila. May laman pa ito eh.
Yun, bumaba na isang yun, oh. Yun. Oh, Brahma. Oh, Brahma. Yan, bilisan nyo. Aakyatin kayo dyan mamaya. Kasi itong dalawang Brahma na ito mahiyain eh. Oh. Diyan ako magsisimula. Just dalawang yan, Brahma na yan. Kasi yung isang yan, lalaki yan eh. Yung mataas na yan. Brahma. Tatlo yan. Kasi yung isa bulag, kaya kinatay ko na. Binigay nung anak ko. Binigay naman sa kanya ng biyanan niya. Putik pa rin, putik. Wala, yung babuyan ko. Yun, yung babuyan ko. Lugi sa babuyan. May dalawa pa namang natitira. Siguro mga nasa 50 kilo na yung isa. Tapos yung isa, naglalaro na sa 40 kilo. Oh, yan. Eh, sabi nung nagkaano nga ako, nagtatanong-tanong nga ako ng biik. Sabi ng misis ko, eh, wag na muna daw kumuha ngayon kasi malamig. Malamig nga eh. Nung December, sabi January. Eh, ngayon, inulit ko, kako maraming nag-o-offer sa akin ng biik. Sabi niya sa January na lang daw. Yun, umakyat na naman yung isang yun. Nasanay na yung isang yun eh. Yun oh. Siguro yan yung naitlog. Ito siguro yung naitlog, yan oh. Takaw eh. May umitlog na eh. Ayun oh. Bagong itlog yung isang yun eh. Kinuha ko na nga kahapon. Mamaya yan, yung isa doon. Doon, pag nadagdagan yun, kukuhanin ko na uli yun. Kasi 37 eh. Eh, 27. Kulang pa ng tatlo para isang tray. Oh, tama na, tama na.
Okay. Hanggang dito na lang, hanggang dito na lang. Ayan, update sa aking mga manok. Brahma, Rhode Island Red, at saka Brahma Androlop. Okay, hanggang dito na lang po. Share, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!